Magandang tanghali. Dito po ba yung audition?
Yes po.
Tuloy po kayo. Salamat po.
Di ako adik.
Cut! Alis. Next auditioner.
Isa pa po, marunong umiyak.
Justin Bingot, doon ka na. Layo, please, please. Ayoko na nga dito sa set.
Ikaw naman dapat binigyan mo naman ng chance.
Yan! Ayoko nga si Justin Bingot eh. Next auditioner, please. Dalian, hapon na.
Ako po, Direk. Mag-audition po sana ako.
Pangalan?
Kaloy Santos po.
Kaloy Santos. Edad?
47 na po.
At bakit gusto mong mag-artista?
Pangarap ko po kasi ito nung bata pa po ako.
Eh, ang tanda niyo na po. Pangarap niyo pa rin siya?
Para po sa akin, Direk, wala naman po sa edad ang pag-arte. Nasa passion po ito ng tao.
Ha? O sige, total naman, bida-bida ka at gustong-gusto mo to, pabibigyan kita. Ngayon, kunwari, ka-dialogue mo si Angelica Panganiban. Ready? 3, 2, 1, action!
Anong sabi mo? Tumigil ka. Tumigil ka! Shut up!
Cut! Okay, si Miss Ugi naman ang katapat mo. Ready? 3, 2, 1, action!
Ha? Anong sabi mo? Kausap mo ba ako?
Okay, para maiba naman, ate, yung kape, bigay mo nga sa kanya. Bilisan mo, please. Para maiba naman, si Miss Jaclyn Jose ang katapat mo. Dapat sumabay ka sa underacting niya. Ready? 3, 2, 1, action!
Madam, eto na po yung kape niyo. Sorry, madam. Papalitan ko na lang po ng bago.
Sabi sa script, inumin mo. Kaya dapat, inumin mo!
Direk, panis na po yata itong kape niyo eh.
Ha? Namimili ka pa? Ano? Iinumin mo yan o aalis ka dyan? Okay, na-impress mo silang lahat. But for me, it's not that something. Pero I think siguro stop mo na yung acting mo. Hindi na talaga siya bagay sa'yo.
Direk, hindi naman po ako nangangarap na maging lead role. Yung maging extra nga lang po ako, masaya na ako eh.
<laughs> Bakit? Nagdadrama ka? Ano? Nais mong palitan si Boyet de Leon? Sus! Lumang gimmick na yan.
Miss, ano ba? Tama na yan! May point Naman si Kuya eh.
At bakit ka nangingialam dito? Ikaw ba ang direktor? Eh, di, sige, doon! Doon ka na! Doon ka na! Doon sumama ka doon! My God! Ano ba meron dito?
Kuya, okay ka lang po ba? Pasensya na po kayo kay Direk Chris.
Tama naman siya eh. Talagang wala naman akong puwang sa pinapangarap kong larangan. Ako lang naman itong matigas ang ulo at naniniwala na pwede akong maging artista.
Kuya, mahusay ka. May talent ka. Siguro po, hindi lang po ito yung tamang panahon para sa'yo. Eto po, try niyo po ulit. May casting call po si Miss Uge sa bagong movie niya. Malay niyo po, mapili po kayo.
Salamat ah. Kahit di mo ako kilala, nagtitiwala ka sa akin.
Sige po kuya, mag-iingat po kayo sa pag-uwi. At huwag po kayong titigil na ituloy ang pangarap niyo.
Salamat ulit. Casting call. Bago to ah. Saan kaya to? Hello?
Hello, Mr. Kaloy Santos?
Yes po.
Pwede po ba kayo sa BTR bukas? Isa po kayo sa mga choices na gaganap na driver ni Miss Uge.
Ay, sige po. Anong oras po?
Mga 9 po.
Ah, sige po, darating po ako.
Dapat po sumunod po kayo sa call time, ha?
Yes po. Yes!
Kung pwede lang magkahawak ating kamay, kung pwede.